Magandang araw mga bata, buwan ng Mayo ngayon at sa panahong ito, usong-uso ang Fruit Festival.
Ibig sabihin niyo po, Kuya JP, ang mga games natin ngayon ay may kinalaman sa mga prutas?
Oo, Anton, ang sports na gagawin natin ngayon ay gagamitan natin ng mga fruits.
Wow, Kuya JP! Nakakagutom naman! Anong sport po ba yun, Kuya JP?
Ito ay sports na karaniwang ginagawa sa masayang okasyon katulad ng birthday party at sports fest. Ito ay ang parlor games.
Parlor games? Wow! Simple-simple lang po pala ang gagawin natin ngayon kay JP.
Sports din po pala ang parlor games.
Oo, Joy, noong 19th century, ang mayayamang tao sa Great Britain at United States ay parlor games ang nagsisilbing sports o paraan ng paglilibang at ang pagtatagisan ng talino at lakas nila. Tinatawag itong parlor games dahil madalas itong linalaro sa parlor. Ang parlor ay mga maliit na kwarto sa bahay nila na may mga pinto upang makipag-usap sa mga tao sa labas. Parang terrace. Sa paglalaro ng mga sports at ganitong mga games, nasusukat ang husay, lakas, at bilis ng ating katawan at kaisipan.
O sige po, Kuya JP, umpisahan na po natin.
O sige mga bata, manatiling nakatutok at tunghayan ang mga mabubuting aral na hatid ng Parlor Games. Dito lang sa nag-iisang Bible-based kiddie show on TV, ang
Kawan ng Cordero!
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya. Tayo na magsama-sama.
The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad nga naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan Ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
The KNC Show
will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Hi mga kids, ako po si Kenneth at ang ating verse of the day ay Santiago 4:10. Mangagpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Laging tatandaan natin yan mga kids ah. Ugaliin magbasa ng Biblia at manood ng KNC Show!
Narito na ang unang game na paglalabanan ng yellow at green team, ang Audience Salad Charade. Ang mechanics. May mga prutas na pahuhulaan sa dalawang team. Sa tulong ng mga audience, ibibigay nila ang clue sa pamamagitan ng action sa loob ng 10 minuto. Pagkatapos nito ay isusulat sa papel ng magkabilang team ang kanilang sagot. Ang grupo na mananalo ay magkakamit ng 25 points, samantalang 15 points naman sa matatalo.
Parang mahina eh. Ready na ba kayo? Sige ha, ito na, start na tayo. Sabi ko sa inyo, walang magsasalita, i-act nila. O, ito yung first fruit na i-act natin sa green group saka sa yellow group. Okay, game na ha, papaharapin ko na sila. Now!
Mukhang ang hirap atang hulaan ah.
5, 4, 3, 2, 1. Okay! Tingnan natin kung anong sagot nila. O, sa green team muna. Ano sagot nyo?
Ponkan! Pakita, pakita. Pakita natin, pakita natin.
JP!
Oh, ano sagot ng ano, green team? Important yung sagot nila eh. Eh, sa yellow team, ano sagot? O, sa tingin nyo, sino tama? Orange. O, ponkan! O, panalo.
Ang score ay mapupunta sa green team dahil tama ang sagot nilang ponkan.
Ito, medyo mahirap-hirap to. Walang titingin ha. O, ito. Yung second foot natin, dapat yung
Game boys not making me lazy. And I can't wait till free, then I'll be free. And back playing Pokemon. All I hear
start now!
every day, blah, blah, blah. Blah, blah, blah. You know you talk too much, don't you know you're out of touch? Got no window room to fall, means I gotta catch 'em all. Can't you see the game is me? You are you, let me be. 'Cause I don't care who you are, don't you take away the cards.
Okay! Dapat may sagot na kayo ha. Oh! Ano sagot ng yellow team? Pakibasa, Maki! Watermelon, ay sagot ano? Sa green.
Green, 25 points. Yellow, 15 points. Ang ating next game naman ay nangangailangan ng full coordination ng bawat isa. Ito ang fruit relay game. Sa larong ito, masusukat ang bilis, tatag at diskarte ng bawat team. Si Player 1 ay tatakbo at dadaan sa iba't ibang obstacles, dala ang basket na nasa ulo papunta kay Player 2. Si Player 2 naman ang tatalon upang kunin ang prutas na nakabitin at ilalagay sa basket ni Player 1. Babalik sa base si Player 1 upang ibigay naman ang prutas kay Player 3. Kailangan makain ni Player 3 ang lahat ng prutas na madadala sa kanya ni Player 1. 25 points sa mananalo at 15 points naman sa matatalo.
They complain, I go insane, 'cause I love playing Pokemon. All I hear every day, blah, blah, blah. All I hear every day, blah, blah, blah. Blah, blah, blah. A to Z, divide, subtract.
Nako, dahan-dahan lang Aljero. Baka di ka matunawan yan.
Teacher, teacher, get off my back. Game Boy's not making
Talagang palaban din naman ng green team. Kita nyo, halos di na ngumunguya ito.